Hala, dear!
Yeah. Uh, give me, yeah.
Dear, hala, ang dami dadalhin ko sa Pilipinas, dear.
Okay.
For today's mini vlog, jackpot na naman si Euhannes and John at tignan nyo, brand new, may mga tag price pa guys. Mga mamahaling makeup, hala, mga medyas, mga notebook, mga bags. Ang dami pa guys. Eto na guys, yan! Hala, jackpot tayo. Eto ang mga nakalkal ko ngayong gabi. Maniniwala ba kayo may mga bags, long wallet, mga makeup, mga diary? Hala, biggest jackpot this year. Hala, mga lip gloss, mga lip balm guys, mga pang-kids, mga kulintas, mga areyos, huy, mga bag-bag nga mga nindutay kaayo siya. So eto na nga, panibagong araw, panibagong pamamasura na naman dito sa malaking basurahan sa Amerika. Tignan ninyo, sa unang tingin pa lang may nakikita na kaagad ako guys na Claire's box. At hindi ko na maantay si John. Ayan, kaya nagkabalintong-balintong na yung camera ko. Aakyat na ako kaagad dito guys at tignan natin kung ano ang meron sa box na ito.
Hala, dear! Jackpot tayo, dear! Hala, may itlog pa talaga na tinapon. Hala, nabasagan na kasi. Hala, dear!
Can I help you?
Jackpot talaga, dear. Oh, hala, pero may nabasagan ang itlog, dear. Hmm?
What?
Ay, pagka na lang. Bakit mo sinimhutan yan? Alam mo naman na bulok. <laughs> Confirm, bulok nga yung itlog.
Ko sa Pilipinas, dear. Hala, tignan mo naman ito, dear. Oh, may mga. Hala, dear, it's all about kids. It's all about kids, dear. Hala, hala, dear. Hala, dear. Hala, dear. Hala, dear. Ang dami talaga mga notebook.
Saktong-sakto dahil uuwi tayo ng Pilipinas, hindi na tayo bibili ng mga pasalubong dahil eto na ang ating dadalhin.
It first, darling. Hala, jackpot tayo dito, dear. Ang dami, ang mamahal nito. Hala, dear. Ang dami pa. Oh, hala, dear.
Oh, beads.
Mga beads. Hala, dear. Ang daming mga toys.
Okay.
Ayan, hala, ang dami talaga, dear. Hala, pambata, dear, pambata. Where's the box, dear? Ito, juice to juice. My juice, dear. Sealed, sealed, sealed.
Ste- sealed and looks cold. I see the sweat.
Hala, lakte, dear. Ah, get it, dear. Get it, darling.
Eto na guys, bahay na kami at I can't wait talaga guys para i-unbox ito. Unbox talaga, para i-ho-ho natin ito guys. Eto na!
Hindi ako makapaniwala. Post ko na lang siya, guys. Hala, swerte tayo ngayong gabi.
Hala, ang dami! Hmm. Hala guys, hindi ako makapaniwala. Hala, ang ganda ng mga bags eh. Baho lang itlog eh. <laughs> Nasa lagi butang nga itlog na. Hala guys, oh.
Marami ang nagsasabi na nakakahiya daw itong ginagawa naming pamamasura dito sa Amerika. Pumunta lang daw kami ng Amerika para mamasura. Ano naman ang nakakahiya dito? Ang dami oh, mga brand new. May mga tag price pa. Saktong-sakto ngayong Pasko, pwede ipangre-regalo. Ano ang nakakahiya dito? Marangal itong ginagawa namin.
Hala, look at this!
Just a minute.
twenty-five dollars! Hala, twenty-five dollars! Oh, bakit nila ito tinatapon? Hala, dear. Perfect talaga, dear. Hala! <laughs> Hala, bakit nila ito tinatapon, dear? Hala, grabe talaga, oh. Dear.
Hala, hindi ako makapaniwala. Mga mamahalin ito eh. Hala, sino kaya ang mabiyayaan nito? Sino kaya ang mabigyan ng swerte? Hala, excited na ako guys. Excited na rin ba kayo? Ano pang hinihintay nyo? Sa totoo lang, sa dami nito, pwede na tayo magtayo ng butik. <laughs> Pag uwi ko sa Pilipinas, maghanap nga ako ng pwesto doon. Maghanap ako ng pwesto para pwede natin pagbentahan. <laughs> Pero syempre, ipamigay muna natin ito.
Oh, dear, ang mamahal!
Wow.
Hala, it's very expensive, dear. Hala, it's very expensive, Lord! Tala.
Look at those hats, too.
Hmm. Hala, dear! Grabe na talaga ako, hindi ako makapaniwala. Six, twenty-one dollars. Tag twenty-one dollars, dear. Hala, ang mamahal nila, dear. <laughs> Hala, would you believe that? Hala, dear, twenty dollars!
What is that? What is it?
It's a note. It's a diary. Hmm. <laughs> Smells like egg.
Mm.
Hmm, I have to remove it because smells like egg. Can I have the, ano dear, alcohol? Hala, dear! Hala! Huy, ang gaganda ng mga notebook, guys. Diary. Oh my God, I can't believe it, guys. May mga ballpen, guys. Hmm. Here. Mm. Mm-hmm. Thank you. Hala, dear. Hala, dear. Hala, dear. There's another one, dear. Hala, dear! Hala, dear. This is the most jackpot this year. Bago tayo umuwi ng Pilipinas. Hala, oh, sino ang mga A at S dyan?
Wow.
Sino ang mga A at S? Dear, hindi ko to ibibigay kasi ang kaganda. Hala, twenty-one dollars. Hala, dear, grabe talaga ang mamahal.
Wow.
Why are they <laughs> Why are they throwing this away? Hala, dear. What's this? Claire's Club Brilliant.
You have to read it. What's the fine print?
Mm-hmm. Lip gloss. Hala, mga lip gloss, dear. Hala.
<laughs>
Hala. What's this, dear? Buhok-buhok? Uy! Mm, throw away.
Mm.
Smells egg.
Something like a hair hair weave.
Naanuhan kasi ng egg to eh. Nilagyan ng... Hala, dear. What is this? Two pieces. Lip gloss. Hala, mga set talaga siya, guys. Set na mga lip gloss. Ang dami. I can't believe. Unbelievable. Mga lip gloss. Ayan, grabe na excite talaga ako, guys. Sobra. Pang-abrihan lang ako kay bahog ka ng itlog. Gibutangan man gud nila. Hala, oh. Mm. Ang dami. Hala, pang... Ala! <laughs> Bagay sa akin to. Ayan, may mga gloves pa. Hala, guys, ano ito? Para siyang bag. Tanggalin ko din siya kasi twenty-four dollars. Hala, ang mahal. twenty-four dollars or thirty dollars sa Canadian. Tatanggalin ko siya. Hala, guys. Perfect talaga siya na pan... Dear, perfect talaga siya na panregalo, guys. Ayan, oh, bag-bag na may mga... Mga, alam mo yung pangkolorete? Pangkolorete sa mukha. Wow! Biggest jackpot of the year. Mga pungus, mga headband. Ayan, more pungus, more headband. More headband, pungus. Hala, ano tong cupcake? Claire's Party Pack. Lip gloss. Lip gloss pala yan. Mm-hmm. Tapos meron pang ito, ganyan. Hala, ito na lang ipanregalo ko sa mga bata. Ayan, oh. Ang dami nating mga panregalo sa mga bata, guys. Tag isa-isa sila nito. Ayan, oh. Ay, hindi ako makapaniwala talaga. This is the biggest jackpot this year. Biggest jackpot talaga this year. Ayan, oh. Huy, ang dami! <laughs> Ano to, Berluloy? Hala, ang dami talaga, guys. Oh. Hala, hindi ako makapaniwala dito, guys. Grabe. Dear, worth, worth of, this is worth of five hundred dollars.
What is it?
Everything, worth of five hundred dollars. Hala, ang dami talaga.
Uy, mga kimpit-kimpit. Lahat ng klase ng kimpit nandito na. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, ito na lahat guys, ang aking mga nakalkal ngayong gabi. Sino kaya ang maswerteng mabibigyan natin ito? Ayan! Wow, talaga nga naman, no? Biggest jackpot talaga this year. Ang mamahal talaga nila from mga ten dollars, twenty dollars, to thirty dollars. Ito talaga guys, oh, ang gaganda talaga. Alam mo yun? Uh, ang mga sosyal, diba? Nasa basurahan lang. Hindi mo na kailangang bilhin. Oh, diba? So, congratulations in advance sa mga mabibigyan natin ito. Ay, Lord, salamat, Lord, sa mga biyaya na ipinagkaloob ninyo ngayong gabi kay Euhannes and John. Sana marami pa tayong makita na jackpot bago tayo umuwi ng Pilipinas. Kasi marami ang nag-aabang. <laughs> Marami ang nag-mine. <laughs> Thank you so much, guys, for watching. We love you all. Woo! Yay!